Ang mga chabibi, dumating na yung electric bike namin na motor, e-motorcycle. Ayun.
Dahan-dahan lang, excited ka eh. Yan na, mga chabibi.
Oh, oh. Morning. Oo. Yun.
E-bike.
Ah, okay.
May, may I D kayo, sir? Para picture ako na lang rin.
I D?
Ah, sige.
Ah, sige.
Yan na, mga chabibi, bubuksan na eh.
Lagyan na natin ng paleta.
Bagong unit ba yan?
Excited na yung asawa ko.
Makukuha lang ako ng I D. Kailangan nila I D. Ang bilis. Ang bilis niya. Okay naman. May preno na.
Ayun, dati sir, wala.
Wala. Nung dinala dito, walang preno to eh.
Ah, yun yata yung kaya nila pinip out doon kasi pinaayos yata to. Baka pinatignan.
Hmm, wala siyang kapreno-preno nung dinala eh. Dito sa harap. Sa likod meron eh. Meron harap wala.
Tinetesting doon sa warehouse.
Ah, talaga?